Ang saya ko ngayong araw, mga kol, kasi ang dami kong bisita nung nag-live ako. Meron akong 13 na bisita. Okay? So, ang sarap din ng ulam namin ngayon kasi meron kaming nilutuan kami ni Chef ng egg at saka atay ng manok. So, habang kakain tayo, mga kol, mga guys, eh, magpapasalamat tayo sa ating 13 panauhin sa ating live. Okay? So, kain tayo. Kain tayo, mga guys. Ang ulam natin, ayan na. Egg and chicken liver. Ayan. So, guys, maraming maraming salamat kay Idol Mariel Campos Motovlog na unang pumasok sa ating live. And to my friend Shirley Hatin, thank you so much. And to Ma'am Ako si Dons, thank you, Ma'am Ako si Dons, sa support sa aking live. Kain tayo, guys. And to Bro Ginald Vlog, thank you so much. And sa kanyang dalawang ninja na pinasok. Maraming maraming salamat sa suporta ninyo sa aking live. Okay. To Ma'am Botangira Mixvlog 2.0, thank you so much. And to Ate Joyce M Channel, maraming salamat sa patambay. And to Manay Bicol, mega love shout out Manay. Manay Bicol, thank you so much. And to our friends, Ma'am Ria Enriquez Vlog, thank you, thank you so much. And to Trave Lu, maraming salamat po. And of course, to Ate Ima TV from Dubai, thank you, Ate Ima TV from Dubai, maraming salamat po. And to Boss Levi Menyosa, marami pong salamat, Boss Levi Menyosa. Kain tayo, guys. Ayan o. May ano tayo dyan. Yan yung ulam natin ngayon. Egg and chicken liver. And 14 pala yung pumasok. 14 pala, guys, hindi pala 13. So yung pang 12 natin, si Coach Mangyan Vlog. Maraming salamat po. And to Bro Rinaldo Celes.
Daghan kay salamat bro sa imong support bro. Bro Orinado Silius. And last but not the least, Ma'am Weng Almazan. Maraming maraming salamat po. So, kain tayo guys. Patapos na ako. So, kailangan natin mag voice over kasi alam nyo naman na yung pinagtrabahoan natin may tugtog dyan. So, i-voice over natin. So, wala rin akong pang background music kaya mag voice over lang tayo guys. Hayaan nyo na lang yung voice over natin kung ano-ano na lang. <laughs> So, maraming maraming salamat sa lahat at tapos na tayong kumain. So, ayan. Mabilis ang kain lang yan guys kasi konti man lang. Thank you.